Available yan sa Shopee mga master, yung pain na yan. Raay ang pangalan niya mga master. Good morning mga master. Nakalaot na naman kami. Yan mga master oh. Raya mga master, uh, available on J B T Fishing Supply mga master. Ayan. Halos tulingan mga master. Yan, good morning mga master. Yan oh. Uh, Raay ang gamit namin mga master. Available on J B T Fishing Supply mga master. Yang raay na yan. Yan pain na yan. Yan mga master, oh, halos tuloy-tuloy isda. Pards, manso pards. Mamaga na. Skip, halo mga master. Skipjack at saka yellow pin. Grabe ang isda mga master. Yan mga master, oh, ang dami pa rin. one hundred twenty pieces yan mga master na hook. Kaya talagang panagap, na pag napuno, ah, one hundred twenty pieces din. Pero ang dami nagatanggalan mga master. Yan mga master, oh, halos halos skipjack. Kaunti ang yellow pin, oh. Yan, yellow pin. Raay ang pangalan niya mga master. Yung pain niya matatagpuan sa J B T Fishing Supply. Napakadaling makarami mga master pag ganyan ang pain. Yan mga master, yung pangalawang raay namin na area ni Park. Yan yung five sixty mga master, ah, kulay green. Yung unang inarya namin, ah, yan yung pink orange mga master. Yan mga master, yan yung five sixty. Kulay green. Yan mga master, ang huli ng green, oh. Yan nauna huli ng five five eight yan mga master, pink orange. Yan yung payaw.
Parang hindi na kami aabot yata sa five six two mga master, maaga na. Yan mga master, oh. Dire-diretso ang ano ng isda, karga. Yan oh, ang daming laman oh. Pugati. Available yan sa Shopee mga master, yung pain na yan. Raay ang pangalan niya mga master. Buti wala yung mga tuna. Hindi kagaya nung nakaraan laot namin, hinarab-harab yung mga raay namin. Yan mga master, oh, ang dami pa.